Ayan, hello mga idol. So ito po, meron akong napulot na rabbit kaninang umaga dito sa labas sa may damuhan. Tatawagin ko po siyang Bugs Bunny. Pero ayaw kasi ng misis ko na i-keep ko tong rabbit. Kaya ibibigay ko na lang dito sa kapitbahay namin sa tapat. Lalaki po siya na rabbit. Ayan, binigyan ko siya ng carrots kanina. Kumain naman po siya. At saka ng pechay Baguio. So ayan. Pasensya na dito sa camera na ginagamit ko. Ito kasi yung cellphone ko lang na na Cherry Mobile. Hindi masyado maganda malinaw yung camera. So ayan. So last look ko na po to sa kanya. At ibibigay ko na siya ron sa kapitbahay namin. So bye-bye, Bugs Bunny! I will miss you! <laughs> Laki niya rin eh pag tumayo eh. Oh. Bye-bye!